Hi, mga kaburara! Kung sila ga-vlog-vlog, kita po'y magpadungag. Eme! krok krok Kaya Kay ulan na sad, another late na sad. Eme! Krok-krok-krok! Kay naabot naman sa room, video-video na dayon. Mura-jog mong gulon. Eme! Krok-krok-krok! Mauni akong classmate, astang hilo mga gamay pa man sila. Kay period naman, manulod na din ang tanan. Eme! Kruk kruk kruk. Hi Kesabaan man, ang resulta di kasabaan. Joke. Kruk kruk kruk. Hi Sig lambing-lambing, mura jug ganding. Emek. Kruk kruk kruk. Hi Kay gipa-drawing man, buhaton ang tanan para mahuman pero gayaw-yaw lang. Eme! Kruk kruk kruk. Hi Kay nag-drawing man sila, mag-drawing po dagat Eme. Kwak, kwak, kwak. Kay tunong mag aw atong apilun. Eme. Kwak, <laughs> kwak, kwak. Kay nakita naman ang mga mong mugawas na, na pagmisagit para mag-resist. Kay mga hangulon man, mugawas bisag nag-ulan. Eme. Kwak, kwak, kwak. maon na si Kinot. Murag na bayot. Hayot. Eme. Kung naay bagnot, naay kinot. Eme, bisag upat ramin na malit, di gihapon mga hatag sa mga classmate. Kay kulang naman ang budget. Lisod, kay mga hatag ta sa ila. Hayahay kay sila. sila'y kwarta. Eme! Ano <laughs> sa mara not? Humot? Eme! kay nanguha naman sila, mukuha po tag-atua. Buti kay suka not, alam mo sa kahumot. Eme! Okay na na not, basin kulangan pa na sa kahumot. Eme! Mapasingulan daw siya, kay wak mo daw siya iya kay huma naman magpalit, mo palit, muagi na bisagit. Eme! Kay nakakita magtubig ang muhapit dahil maraming putik ang aming fit. Taglis yarn! Eme! <laughs> Grabe gulan, way undang-undang. Murag akong paglab, dugay mahuman. Eme! Kruk, <laughs> kruk, kruk! Kani agi naman bisagit, makita na po mo ang classmate ng murag na kaigit. Eme! Kruk, kruk, kruk! <laughs> CCTV na doon. Sig, tabon, tabon. Mura, jug, Eme! grabing yung bata. Uh, di man yung payungan. Bisag na basa na sa ulan. Di pariya sa kuryan. Permente, gentilman, Bisag wak nag-ulan. Eme! Sorry not. Ayaw, kalagot. Baka si Ace ay makautot. Eme! <laughs> Nangalag mi sa auditorium. Pero wala na dayon. Ang event karon. Eme! So, maura to mga kaburara. See you next vlog. Bye, Bye yours! Bye.